Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at anim hanggang walong daan at sampu. Kabanata walong daan at anim, si Harold ay inihatid palabas ng dalawang pulis. Lumingon siya para tingnan si Charlie, at galit na galit na sinabi. Charlie, ikaw ba ang nag-frame sa amin? Ngumiti si Charlie at sinabing, hulaan mo. Malakas na nagmura si Noah, kung nasa iyo ang Wade, siguradong may kapalit ka. Maaga man o hindi, laslasan ka ng isang libong beses. Pinagalitan siya ng nangungunang pulis, shut up. Pagkatapos, isang grupo ng mga pulis ang nag-escort sa lahat ng apat na miyembro ng pamilya Wilson. Sumakay sa isang sasakyan ng pulis at inihatid sila sa istasyon ng pulis. Pinanood ni Elaine ang sasakyan ng pulis na papalayo, sumasayaw sa tuwa at paulit-ulit na sumisigaw. Mabuti, ang patay na matandang babae sa wakas ay nakatanggap ng kabayaran. Bumuntong hininga si Jacob at sinabi sa kanya, magpanatili ng kaunting moral, huwag hayaan siyang mabuhay o hayaan siyang mamatay, pero siya ang ina ko pagkatapos ng lahat. Ibinaba ni Elaine ang kanyang mga labi. Kung sino man ang mahal mo, huwag lang tumira sa bahay ko. Si Claire, na hindi nagsasalita sa lahat ng oras, ay bumuntong hininga at sinabing, napakahirap din ni Lola ngayon, o hayaan mo siyang tumira sa ating lumang bahay. Pahiram sa kanya, napangiti si Elaine. Kahit bumili ako ng apat na baboy para tumira sa lumang bahay, hindi ako papayag na tumira sila sa lumang bahay. Nakalimutan mo na ba kung paano niya tayo tinatrato? Bumuntong hininga si Claire at sinabing, tutal lola ko naman siya, kaya hindi ko na kaya. Ikinaway ni Elaine ang kanyang kamay. Hindi mo kailangang mag-umapaw ang simpatiya. Ang lumang bagay na ito ay may matagal ng utang ni Noah at ng kanyang pamilya. Sa pagkakataong ito, hayaan mo na lang silang pumunta sa detention center para tumira. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi ni Elaine ng may panghihinayang. Nakakalungkot na hindi ako makapunta sa detention center upang makita ang mapanglaw na estado ng matandang Ginang Wilson sa selda. Kukuha ako ng video at panoorin ito ng dalawampung beses sa araw-araw. Walang magawang umiling si Claire at sinabing, okay lang ba na kumuha si Lola ng edukasyon, pinakamainam na hayaan siyang baguhin ang kanyang anak.
Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi muli ni Claire kay Elaine, "Mom, kung walang mangyayari sa hapon, pupunta ako sa kumpanya." Sinabi rin ni Elsa sa gilid, "Kailangan kong bumalik sa kumpanya, sabay na tayong umalis." Sige, sinabi ni Claire, kung gayon, ibibigay ko ito sa iyo. Mabilis na naglinis sina Claire at Elsa at nagmamadaling umalis. Hinatid ni Charlie ang dalawa sa bakuran at pinanood si Claire na papaalis. Sa oras na ito, nakatanggap si Charlie ng isang mensahe sa WeChat mula kay Isaac na nagsasabing, Mister Wade, ang apat na miyembro ng pamilya Wilson ay nakakulong ng labinlimang araw dahil sa provocation at trespassing. Naipadala na sila sa detention center. Mabuti, sumagot si Charlie, magaling ang ginawa mo. Tanong muli ni Isaac, Mister Wade, maikli ang labinlimang araw. Gusto mo bang gawin kong itago ang mga ito sa loob ng isang taon o kalahati? Hindi, sumagot si Charlie, sila ay isinara sa loob ng isang taon o kalahati. Sa halip, mayroon silang isang lugar upang kumain at matulog. Mas mainam na palabasin sila at hayaan silang lumabas, para maramdaman ang pakiramdam na nasa kalye. Okay, young master. Iniligpit ni Charlie ang telepono at nakitang itinapon ni Elaine ang lahat ng bagahe ng pamilya Wilson sa basurahan sa labas. Ang apat na miyembro ng pamilya Wilson ay nakarating sa bahay na may paghihirap. Paglabas nila sa detention center, siguradong wala silang pagpapalit na damit. Habang nagbuntong hininga, naglakad pabalik si Elaine matapos mawala ang mga bagahe, at dumiretso kay Charlie at sinabing, Charlie, ibinalik ba ng tatay mo ang lahat ng pera na natitira sa pagbili ng mueble sa card mo? Tumango si Charlie, opo, ano ang problema? Galit na sinabi ni Elaine, ibigay mo ito sa akin, gusto kong gamitin ito. Kabanata walong daan at pito, pakiramdam ni Elaine, hanggat kausap niya si Charlie, siguradong hindi maglakas loob si Charlie na tanggihan siya. Hanggat inilalagay niya ang pera sa kanyang card, maaari niyang anyayahan ang kanyang mabubuting kapatid na babae, na kumain ng magkasama. Pagkatapos kumain, nag-ayos ang mga kapatid ng isang gimmick. Ito ang buhay ng matataas na uri. Agad namang umiling si Charlie nang marinig na gusto niya ng pera. Mom, hindi ko maibibigay sa iyo ang perang ito. Kumunat ang noo ni Elaine at nagtanong. Bakit? Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Ngayon si Dad ang namamahala sa pera sa bahay. Kung gagamitin mo ang pera, kailangan mong magpaalam kay Dad. Ano ang pinagsasabi mo? Malamig na sinabi ni Elaine. Hindi ako makapagsalita ng maayos ngayon, hindi ba? Tumango si Charlie at sinabing, para sa mga isyu sa pera, dapat pumayag muna si Dad.
Inis na sinabi ni Elaine. Hindi mo pinalabas si Jacob para ipilit ako, sinasabi ko sa iyo, ako ang iyong ina. Kung humingi ako sa iyo ng pera, kailangan mong ibigay ito sa akin. Ngumiti si Charlie at sinabing, kaya kong ibigay. Basta pumayag lang si Dad, okay lang na ibigay sa iyo. Ikaw, galit na galit si Elaine kaya tinuro niya si Charlie at tinanong. Kailangan mo bang lumaban sa akin? Tanong ni Charlie bilang ganti. Mom, si Dad na ang bahala sa pera sa hinaharap. Sinabi mo ito sa iyong sarili, hindi ako. Hindi ko rin ba sinusuway ang desisyon mo? Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin at sinabing, huwag kang ang magsalita ng walang katuturan, agad na bigyan ako ng pera. Narinig mo ba? Inunat ni Charlie ang kanyang kamay at humihingi ng tawad. Paumanhin Mom, kung hindi pumayag si Dad, kahit patayin mo ako, ang pera ay hindi ko ibibigay. Pagkatapos magsalita, hindi na nag-abalang kausapin pa siya ni Charlie, at naglakad pabalik sa villa. Pagtingin sa likod ni Charlie, galit na galit si Elaine na malapit nang sumabog ang kanyang baga. Gusto niyang hanapin si Jacob at hilingin kay Jacob na kamustahin si Charlie, ngunit pagkatapos ng isa pag-iisip, binitawan niya ang ideya dahil alam niyang tiyak na hindi papayag si Jacob. Ang matandang ito ay mas mahusay kaysa kay Charlie ngayon. Hindi lamang siya ay tumanggi na makinig sa kanyang mga salita at sundan siya, hiniling pa niya sa kanya na sumakay sa board, at gusto niyang makipaghiwalay sa kanya. Sa oras na ito, siya ay nagtatanong sa kanya sa halip na kunin ito para sa kanyang sarili. Galit at nainis si Elaine sa kanyang puso, hindi niya alam kung ano ang gagawin ng ilang sandali. Sa WeChat group, hinihintay pa rin ng mga matatandang babae ang kanyang sagot. Siya ay nahihiya, and she is not willing to give up all entertainment plans like this. Sa oras na ito, si Charlie ay naglilinis sa kusina, at si Jacob ay nakikinabang sa tsaa at nagbabasa ng dyaryo sa set ng classical sofa na iniwan ng kanyang ama. Sa sandaling ito, biglang kumislap ang isip ni Elaine. Si Charlie, ang lalaking ito, ay kadalasang nanloloko ng mga mayayaman sa pagkukunwari ng feng shui, at maaari niyang lukuhin ang mga ito sa dalawang milyon sa isang pagkakataon. Alam ba ng multo kung may iba na siyang private na pera? Baka noong huling nanood siya ng feng shui, kumita talaga siya ng tatlong milyon. Nang maisip niya ito, naalala niya kaagad ang pagbili ni Charlie ng dalawang B M W.
Noong panahong yon, kahit na ang pera na pambili ng dalawang B M W ay sariling pera ni Charlie. Dalawang kotse, halos isang milyon. Sa madaling salita, ugali nga ni Charlie na magtago ng pera, at marami siyang nakatago na pera. Kung mahahanap niya ang kanyang bank card at subukang muli ang kanyang password, hindi ba niya makukuha ang lahat ng kanyang pera? Huwag hilingin sa taong ito na magkaroon ng isang milyon, kahit na mayroong isang daang libo, ito ay sapat na para gumugol ng ilang oras sa kanyang mga kapatid na babae. Sa pag-iisip nito, ang mukha ni Elaine ay agad na nagpakita ng isang hindi maiwasang ngiti, at kaagad na nagpasya na magnakaw. Kabanata walong daan at walo, kaya, walang tigil siyang pumunta sa ikalawang palapag, sinusubukang buksan ang mga silid ni Charlie at Claire. Pagbukas niya, nakita niyang hindi nakalock ang pinto, at agad siyang pumasok na masaya. Pagpasok niya, sinimulan niyang buksan ang mga cabinet. Gayunpaman, ngayon lang lumipat dito sina Charlie at Claire, at hindi sila naging maingat na inilagay sa cabinet. Matagal na hinanap ni Elaine, ngunit hindi niya makita ang wallet at bank card ni Charlie. Nalungkot siya, bigla niyang nakita ang coat ni Charlie na nakasabit sa closet, kaya nagmadali siyang sumugod, hinalungkat ang kanyang bulsa at nakita ang isang itim na gintong bank card. Ang bank card ay nakasulat sa Ingles. Si Elaine ay isang estudyante na bastard noong siya ay nasa kolehiyo. Matapos ang maraming taon, wala na ang Ingles. Kaya, pagkatapos manood ng mahabang panahon, nakita niya lamang na ang card na ito ay mula sa Citibank, ngunit hindi niya maintindihan kung saan nanggaling ang card. Gayunpaman, tinitingnang mabuti ang card na ito, ang pagkakagawa ay katangi-tangi, at tila ito ay pambihira. Tuwang-tuwa siya, at agad na kinuha ang itim na gintong card sa kanyang mga bisig. Naisip sa sarili niya, Charlie, kung hindi mo ako bibigyan ng pera, hindi ba mas mabuting kunin ito ng mag-isa? Isa pa, kung mas maganda ang ugali mo ngayon lang, maaari pa rin kitang iwanan ng ilang daan sa card. Ngunit napakasama ng ugali mo sa akin ngayon, at ginamit mo si Jacob para supilin ako. Maling tao talaga ang nasaktan. Hintayin mo lang ako, hangga't subukan ko ang iyong password, kung maaari akong mag-iwan ng isang sentimo sa iyong bank card, palitan mo ang pangalan ko. Sa pag-iisip nito, si Elaine, na may pananabik ay tahimik na umalis sa villa at nagmamadaling pumunta sa pinakamalapit na Citibank. Si Charlie, na nag-aayos sa kusina, ay walang ideya na si Elaine ay ninakaw ang kanyang bank card. Pagkalinis pa lang niya ng mga bowl ay biglang nagring ang phone. Kinuha niya ang kanyang mobile phone, at nakita na ang contact ay nagpapakita ng mga salitang, Tita Lena, at agad siyang natuwa. Noong walong taong gulang si Charlie, parehong namatay ang kanyang mga magulang.
Kung hindi dahil kay Tita Lena mula sa ampunan, namatay na sana siya sa kalye dahil sa gutom. Sa makatuwid, si Charlie ay palaging nagpapasalamat kay Tita Lena, at hindi kailanman nangahas na kalimutan ito. Iyon ang dahilan kung bakit si Charlie ay bastos na humiram ng pera sa birthday banquet ng matandang Missus Wilson, para bigyan si Tita Lena ng kidney transplant. Maya-maya, nagpakita si Stephen at si Tita Lena ay inilipat din sa Fairview sa East Cliff para sa pinakamahusay na paggamot. Sa panahong ito, alam lang ni Charlie na maayos na ang operasyon niya, at inayos din ni Stephen ang pinakamahusay na paggamot sa pagbawi para sa kanya. Ngunit si Charlie mismo ay hindi aktibong nakipag-ugnayan kay Tita Lena. Ito ay higit sa lahat dahil ayaw niyang istorbohin siya. Mag-concentrate siya sa pagpapalaki ng katawan sa East Cliff. Sa pagpindot sa answer button, nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Tita Lena." Dumating sa telepono ang mabait na boses ni Tita Lena. "Ako, ang Tita Lena mo, kumusta ka? Ano ang ginagawa mo kamakailan?" Tuwang-tuwa na sinabi ni Charlie. "Mabuti ang kalagayan ko, Tita Lena, kumusta ang iyong kalusugan?" Ngumiti si Tita Lena at sinabing, "Nagpagaling na ako ngayon, at ang reaksyon ng pagtanggi ay hindi masyadong malakas. Sinabi ng doktor na halos matugunan ko ang mga pamantayan sa paglabas, at pwede na ako makabalik sa Ores Hill sa loob ng ilang araw." Tuwang-tuwa si Charlie. "Iyan ay mahusay. Pagbalik mo tita, susunduin kita." Nagmamadaling sinabi ni Tita Lena. "Charlie, huwag kang gumastos ng pera. Kung hindi sinasadyang sinabi ng nurse, hindi ko alam na milyon-milyong bayad sa paggamot ang binayaran mo bago at pagkatapos ng operasyon, at hindi alam ng tiyahin. Paano ako magpapasalamat sa iyo?" Dahil doon, hindi napigilan ni Tita Lena sa kabilang dulo ng telepono ang umiyak. Naantig si Charlie at nagmamadaling sinabi, "Tita Lena, huwag kang umiyak, ito ang dapat kong gawin. Nakalimutan mo na ba, noong walong taong gulang ako, tatlong araw akong gumagala sa kalsada, gutom at payat. Hindi ba ikaw ang kumupkup sa akin sa ampunan? Kung hindi dahil sa'yo, baka matagal na akong namatay sa kalye." Kabanata walong daan at siyam. Si Tita Lena sa kabilang dulo ng telepono ay bumuntong hininga. Tungkulin ni Tita na iligtas ka sa simula, ngunit wala kang obligasyon na tumulong kay Tita sa napakaraming medikal na gastos. Higit pa rito, ano ang iyong buhay sa pamilya ni Wilson? Alam na alam ni Tita. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Tita Lena, "Charlie, huwag kang mag-alala, gagawa si Auntie ng paraan upang ibalik ang perang ito sa iyo." Naantig si Charlie sa narinig niya, napaisip talaga si Tita Lena sa kanya kahit saan.
Tinatrato siya bilang isang anak. Kaya seryoso niyang sinabi, Tita Lena, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa pera, at hindi kailangan mag-isip tungkol sa pagbabayad sa akin. Mabilis na sinabi ni Tita Lena, paano ito gagana? Gumastos ka ng napakaraming pera sa iyong tiyahin sa ngalan. Dapat gumawa si Tita ng paraan para mabayaran ka. Muling tumanggi si Charlie, lagi kong naaalala ang iyong kabaitan sa akin. Kahit magkano ang pera na ginastos sa pagpapagamot ng iyong sakit, dapat ko itong gawin. Kung makalikom ka ulit ng pera, ituturing ako bilang isang tagalabas. Hindi na kita makikita. Labis na naantig si Tita Lena nang marinig niya ito, ngunit malinaw na malinaw din sa kanya, kung ano man ang sinabi ni Charlie, kailangan niyang gumawa ng paraan para maibalik ang pera sa kanya. Ngunit maaari lamang niyang baguhin ang kanyang bibig at sabihin, ang bait mo ngayon, at ang Tita Lena ay nakikinig sa iyo. Kasabay nito, muling nagtanong si Tita Lena, nga pala, Charlie, kumusta na kayo ni Claire? Naalala niya noon pa man ang relasyon nina Charlie at Claire ay maselan, kaya labis siyang nag-aalala tungkol dito. Bagamat alam niyang ikinasal lang si Charlie, para sa ilang mga espesyal na dahilan, at ito ay parang hindi masyadong stable ang relasyon nila ni Claire, pero palagi niyang nararamdaman na ang mga kabataan ay talagang isang magandang tugma. Kaya naman, buong puso niyang inaasam na si Charlie at Claire ay magkakaroon ng tunay na pag-ibig, at pagkatapos ay magkaanak ng isang matabang lalaki at tumanda ng magkasama. Narinig ni Charlie ang tanong ni Tita Lena, at nagmamadaling sinabi ng nakangiti. Tita Lena, kami ni Claire ay nasa stable na relasyon ngayon. Pagbalik mo, isasama ko si Claire para makita ka. Nakahinga ng maluwag si Tita Lena at ngumiti. Okay, kung gayon kailangan mong magmadali at hayaang mabuntis si Claire. Hindi na kayo masyadong bata. Oras na para magkaroon ng anak. Nakikinig sa payo ni Auntie, ang batang mag-asawa ay may isang sanggol. Pagkatapos nito, ang relasyon ay maging mas matatag. Napabuntong hininga si Charlie, hindi pa siya nakakapasok sa kama ni Claire hanggang ngayon. Medyo maaga pa para magkaroon ng mga angk ngayon, di ba? Ngunit hindi niya ito masabi kay Tita Lena, kaya ngumiti siya at sinabing, kilala ko si Tita Lena, huwag kang mag-alala, pag-iisipan namin ito ng mabuti. Ngumiti si Tita Lena at sinabing, mabuti yan, mabuti yan. Hindi na sasabihin sa iyo ni Tita. Hinikayat ako ng nurse na ibaba ang tawag, at sinabing hindi dapat ako masyadong magsalita. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, dapat mong sabihin sa akin kapag bumalik ka na sa Oris Hill.
Okay, makasigurado ka, paalam na. Pagkatapos niyang magsalita ay ibinaba niya ang tawag. Si Elaine ay pumunta sa pinakamalapit na Citibank. Kinuha niya ang black gold card at dumiretso sa A T M ng bangko. Nadama niya na si Charlie ay hindi magkakaroon ng masyadong maraming pera sa card. At hindi niya kailangan ihagis sa counter, e-operate lang ito ng direkta sa A T M at ilipat ang pera sa kanyang card. Kaya, ipinasok niya ang itim na gintong card, at agad na lumitaw ang interface. Hello, kagalang-galang na miyembro ng Citibank V I P, isang malaking karangalan na pagsilbihan ka, mangyaring ipasok ang iyong password ng Black Gold Card. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi. Anong klaseng shit, Supreme V I P member ka pa, nagpapanggap na napipilitan. Kapag ang Lady Wilson ay may dalawang milyon sa kanyang card, siya ay isa ring wealth management V I P customer sa I C B C. Dahil doon, susubukan niya ang password ng card na ito. Dahil sa karanasan ng matagumpay na pagsubok ng password ng mobile phone ni Jacob, naramdaman ni Elaine na sa pagkakataong ito ay determinado rin siyang manalo. Pinag-isipan niya itong mabuti, at naisip niya na si Charlie ay talagang mahal ang kanyang anak na babae, marahil ang password ng bank card ay ang kaarawan ng kanyang anak na babae. Kaya diretso siyang pumasok sa kaarawan ni Claire. Pagkatapos, direktang mag-prompt ang screen. Kumusta, kilalang miyembro ng V I P ng Citibank, ang iyong password ay mali, maaari mong subukan ng dalawang beses pa. Mali ang password? Natigilan sandali si Elaine, at pagkatapos ay sumigaw. Oh, Charlie, sabi mo mahal mo ang aking anak, ngunit ang password ng bank card ay hindi kaarawan ng aking anak na babae. Tingnan mo sa patay na multo ni Jacob, ang password ng telepono ay maaaring itakda sa kaarawan ng isang matandang magkasintahan, mula sa higit sa sampung taon na ang nakakaraan. Sa pag-iisip nito ay muli siyang napakunot ng noo at napaisip sa sarili, maaaring ito na ang kanilang anibersaryo ng kasal. Kabanata walong daan at sampu. Pagkatapos noon ay agad siyang pumasok sa wedding anniversary nina Charlie at Claire. Ang prompt sa screen, kumusta, kilalang miyembro ng V I P ng Citibank, mali ang password, pwede mong subukan ulit ngayon. Damn, nagmura at bumulong si Elaine sa sarili. Diba, isa lang itong pagkakataon. Nang labis na nababalisa ang kanyang puso, bigla niyang naisip, maaaring ang password ay kaarawan ni Charlie. Hindi siya makapaghintay na subukan ito, ngunit bigla niyang napagtanto na hindi niya alam kung kailan ang kaarawan ni Charlie. Kaya kinailangan niyang kunin ang telepono, at tawagan ang kanyang anak na si Claire. Sa sandaling nakakonekta ang telepono, nagmamadali siyang nagtanong. Claire, kailan ang kaarawan ni Charlie? Curious na tanong ni Claire, Mom, bakit mo ito tinatanong?
Alam ni Claire na hindi kailanman minamaliit ng kanyang ina si Charlie, kaya hindi niya maunawaan kung bakit niya tinatanong ang kaarawan ni Charlie. Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Nako, hindi ko akalain na si Charlie ay gumawa ng napakahirap na trabaho upang makakuha ng villa para sa pamilya natin. Kaya gusto kong humanap ng pagkakataon na gantimpalaan siya, bigyan siya ng regalo sa kaarawan o isang bagay." Sinabi ni Claire, ang kaarawan ni Charlie ay February two. Kumunat ang noo ni Elaine at sinabing, February two. Itinaas ng dragon ang kanyang ulo. Sinabi ni Claire, oo, iyon ang araw na itinaas ng dragon ang kanyang ulo. Nagmamadaling nagtanong si Elaine, anong araw ang solar calendar? Ikalabintatlo ng Marso. Okay, I see. Pagkatapos magsalita ni Elaine, ibinaba niya ang telepono ng walang pasensya. At pagkatapos ay nagsimula na siya upang mahulog sa pag-iisip. Alam niya kung anong taon na ipinanganak si Charlie, ngunit ngayon ay hindi siya sigurado kung gagamitin ang zero two zero two sa lunar calendar o sa solar calendar. Ngayon ay may isa pang pagkakataon upang subukan ang password. Kung siya ay magkamali, maaaring lang lunukin ang card. Sa makatuwid, dapat siyang gumawa ng maraming pagpipiliang tanong. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, naramdaman ni Elaine na ang kaarawan ni Charlie sa kalendaryong lunar ay Pebrero at itinaas ang ulo ng pangalawang dragon. Ito ay isang mas makabuluhang araw, at ito din ang Dragon's Head Festival sa lunar calendar. Sa kaibahan, ang araw ng kaarawan sa araw ang ikalabintatlo ng Marso ay mukhang kakaiba. Sa makatuwid, naramdaman niya na kung ginamit ni Charlie ang kanyang kaarawan bilang password, malamang na siya ay ginamit ang kalendaryong lunar. Kaya ipinagtapat niya ang kanyang puso at direktang ipinasok ang kaarawan ni Charlie sa kalendaryong lunar sa lugar ng password. Kaagad pagkatapos, lumabas sa screen ang isang prompt na nagpa-excite sa kanya. Hello, kilalang V I P na miyembro ng Citibank, matagumpay na na-verify ang iyong password, mangyaring pumili ng isang partikular na serbisyo. Hindi inaasahan ni Elaine na siya ay hindi nagkamali, at siya ay talagang tama, at siya ay tuwang-tuwa. Agad niyang naklik ang opsyon upang tingnan ang balanse, na gustong makita kung magkano ang pera ni Charlie sa kanyang bank card. Pagkaraan ng ilang sandali, agad na nagpakita ang screen ng malaking bilang ng mga numero, biglang matagal na nahihilo si Elaine. She can think that Charlie's waste money is really a lot. Bilangin ko kung ilan ang mga pagkakataong nakakapagpamukha. Walang kamalay-malay na ungol ni Elaine, at pagkatapos ay maingat na nagbilang, ang kaluluwa ay ganap na natatakot.
Isa, sampu, isang daan, isang libo, sampung libo. Isang daang libo, isa milyon, sampung milyon. Bilyon, sampung bilyon. Mahigpit na sinalpak ni Elaine ang kanyang puso, at nawala ng malay habang nakahawak, at napabulalas sa isang naguguluhang bibig. Ano ba ito? Itong waste card ay may twenty-one point nine billion.